Yes, Your Honor.
Nakita ko sa isang interview mo <clears throat> na sinabi mo na ako raw ay hindi marunong mag-imbestiga. Am I correct?
Yes, Your Honor, yun po ay opinion ko bilang investigador dahil inaasahan ko po as inimbita po ako rito as resource person.
Alright.
At mistula ako na ituring na akusado.
Okay, tama na. I will have to respect your opinion, but my track record in investigating here in all public hearings will attest to it. Okay? Now, the second question. Sinabi mo sa isang interview na sayang ang binabayad ng taong bayan sa akin.
Yun po yung opinion ko, Your Honor, dahil doon sa nakikita kong takbo ng ano, no?
Bakit sayang ang bayad?
Your Honor,
Dahil ako, ginagawa ko, tinutupad ko ang aking sinumpaan tungkulin bilang inyong senador at kine-question mo ba ang 15 milyong Pilipino na bumoto sa akin? Dahil sinabi mo, sayang ang binabayad nila sa akin.
Your Honor, yun po yung opinion ko, gawa ng ako po ay isang investigador. Ang investigador po, nag-extract po ng information, nag-elicit po ng information upang makuha mismo yung ano, no, yung nais, ninanais doon sa subject matter. Kagaya po ng ginagawa natin ngayon. Ako po ay nagsasalita lang bilang sa aking opinion at bilang doon sa aking karanasan bilang isang investigador. Kapag ako po ay kaharap ng isang iniimbestigahan, talagang sinisikap ko po na makuha ko yung sustansya na kinakailangan patungkol po dun sa hinahangad kong resulta. Ako po, hindi po ako, ano no, hindi po kailanman na namemersonal o kumakaladkad o naghuhusga sa pagkatao ng kahit na sino, lalo na yung mga naimbestigahan ko, talagang mga kriminal.
Yan ang opinion mo. Ito naman opinion ko. Okay. Meron akong kopya ng desisyon ng Civil Service Commission affirming the decision of PDEA Director General Arturo Cacdac, finding you guilty of dishonesty, grave misconduct, and conduct prejudicial to the best interest of the service. The Civil Service Commission ruled that, and I quote, "It is undeniable, based on Morales' admission, that he concealed or distorted the truth about factual circumstance of the arrest of Chua and Miao. Morales' earlier statement that the arrest was a result of a lawful arrest and later, take note, retracted the same is telltale proof of dishonesty.
His action, among others, of planting evidence is likewise an act of dishonesty because it is contrary to the fact that no illegal drugs were seized nor under the possession of the accused. Ang desisyon na ito ng Civil Service Commission ay kinatigan ng Korte Suprema noong January 20, 2016. Doon po sa kaso na yun, ikaw mismo ang umamin na you have planted evidence. Paano ka namin ngayon paniniwalaan sa mga sinasabi mo? Hindi nakapagtataka, gawa-gawa mo din ang mga alleged leak documents. Ano po masasabi niyo, Mr. Morales?
Your Honor, hindi ko po makita yung relevance ng sinasabi niyong desisyon ng Civil Service Commission. Ang pinag-uusapan po natin dito, Your Honor, ay yung...
Wait, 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 wait. I am testing your credibility, Mr. Morales. All right? You have string of cases filed against you, and one of these that I am mentioning right now is the decision of the Civil Service Commission, which was affirmed by the Supreme Court. All right?
Your Honor, yung pong desisyon ng Civil Service na sinasabi nyo ay walang kaugnayan sa pinag-uusapan natin dito. Ang pinag-uusapan po natin dito ay yung investigation po na ginawa ko noong 2012.
<laughs> No, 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 no. I am testing. Wait, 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 Mr. Morales. Bakit ayaw mo sagot? Bakit ka lumilihis sa mga katanungan ko?
No, Your Honor.
Huwag kang lumihis.
No, Your Honor, hindi po ako lumilihis.
Oh.
Sapagkat ang pinag-uusapan po natin, Your Honor.
Is it true that you planted evidence?
Yes, Mr. Chairman, Your Honor.
Yeah, I just would like to remind you that you address your questions and everything to this chairman para hindi kayo magkapersonalan. Ah, please address through the chairman para hindi masyado iinit yung usapan nyo.
Yes, Your Honor.
Don't evade my question, Mr. Morales.
Continue.
Is it true that you planted evidence? But according to the Civil Service Commission decision, and it was affirmed by the Supreme Court that you planted evidence.
No, Your Honor. At yung...
You mean to say that you disagree? Of course, you will disagree with the decision of the Civil Service and the affirmation of the Supreme Court. How can you disagree with the decision of the Supreme Court?
No, Your Honor, hindi po yan yung istorya, Your Honor. At ito, Your Honor, yung sinasabi nyo to discredit my credibility, Your Honor. Ang pinag-uusapan dito, ang issue, Your Honor, issue pagiging investigador ko.
<laughs> Wait, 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 wait. Ito, pinapangunahan mo.
Hindi po ako akusado, Your Honor.
I am not discrediting your...
Mr. Chairman.
I am not discrediting your... I am testing your credibility.
Wag kayo magsabay magsalita. Dapat pakinggan mo kung magsalita si Senator Jinggoy. Saka ka sumagot.
I am testing your credibility. Eh, pinapangunahan mo eh. Sinasabi mo, I am discrediting your credibility. Kung meron man.
Your Honor, Sa umpisa pa lang nung magmula nung dumating kayo dito sa hearing, Mr. Chairman, ano, ito na yung naging experience ko, Your Honor, Mr. Chairman, dito sa Senate investigation. Ang ipinunta ko po rito is resource person po ako para dito sa PDEA leaks. Dahil ang pinag-uusapan po dito ay yung paglabas ng dokumento dun sa PDEA. At ako po, Your Honor, investigador lang po ako. Hindi ako akusado, Mr. Chairman, para itest yung aking credibility. Nakapako lamang po ang aking kaalaman patungkol po doon sa ipinalabas ng vlogger na si Maharlika patungkol po dito doon sa mga confidential documents, yung classified documents. Doon lang po ako. Ngayon, kung ang butihing senador, Your Honor, ay ang gagawin sa akin ay atakihin ang aking personalidad, wala pong kinalaman ito doon sa mga classified documents na ginawa noong 2012. Ang tanging participation ko lamang po at nalalaman ay yun lamang po nangyari ng 2012 matapos na pumunta yung confidential informant sa Intelligence and Investigation Service. Ngayon, kung ito dinadanas ko ngayon na talagang sinisira yung aking pagkatao, hindi kaya ito ay may kinalaman doon sa ngayon Presidente ng Pilipinas na naroon mismo doon sa dokumento na nagkataon na ako ay nag-imbestiga noong 2012.
Alam mo, Mr. Chair, Mr. Chair, ang sinasabi nitong resource person natin na dinidiscredit ko yung kanyang kredibilidad.
Yes, go ahead, Senator Jinggoy.
I am just reading all his cases filed against him. Okay? Inuulit ko lang. Okay? Eh, pinapangunahan mo kagad ako. Sinasabi mo, didiscredit ko agad yung kredibilidad mo. Or right now, yung sinasabi mong nawawalang dokumento, wala ka, tinanong kita last hearing, where are these documents? Sinasabi mo wala. Tinanong pa kita kung sino yung confidential informant mo. Sinasabi mong hindi mo kilala. Anong klase kang resource person? Wala kang mga ebidensya. Oh.
Your Honor.
Ano, ikaw ba paniniwalaan ka namin dito?
Your Honor, Mr.
Pag ganyan ang mga sinasagot mo.
Chairman. Your Honor, Mr. Chairman. The classified documents na pinresenta po ng vlogger na si Maharlika na napasakamay nitong komite na ito. Ito po yung personal ko na under oath po in-identify ko.
Itong mga dokumento na ipinakita noon ni Senator Bato de la Rosa, ito po yung nagtataglay ng aking pangalan at pirma. At doon din po sa dokumento na yon ay in-identify ng PDEA na sasakyan ng PDEA, ng mga kawani ng PDEA yung mga nandun at opisyal na sasakyan ng PDEA yung naandon. Your Honor, yung mismong dokumento nagpapatunay. Yun po ay galing ng PDEA. Kaya nga po nagulat ako nung lumabas po yun eh.
Okay. Tinanong natin ang PDEA kung galing sa PDEA. Ano sagot na, meron bang PDEA rito?
General Lasso.
Yes, si Mr. Lasso. Tinanong na, I asked you during the last hearing if there is such an existing document. And what was your answer, Mr. Lasso?
Your Honor, there are no such documents in PDEA.
Oh, see? Oh, sino nagsisinungaling? Sino nagsisinungaling, di ba ikaw?
Your Honor, hindi po ako sinungaling.
Eh ano ka? Liar.
Nagsasabi lang po ako ng totoo.
You are a congenital liar.
Base po doon sa aking personal na kaalaman noong 2012 bilang isang investigador.
Senator Jinggoy, if I may.
Your Honor.
I have already made my peace about that particular document. Sabi ko, naniniwala ako sa PDEA na wala yan sa kanilang files dahil wala talaga yan doon. Naniwala ako. Pero ako ay naniniwala na yung papel na yan ay totoo. Based on my previous explanation, andyan ang papel na yan. Ang tanong lang kung sino may hawak. Ako, naniniwala ako. Based on everything that I have examined, nandyan yung papel na yan. Hindi lang alam kung sino may hawak ng papel na yan ngayon.
Where is that alleged document? Where is
Kasi ang nandito ngayon is
Photocopy?
Soft copy. Soft copy lang. Soft copy na pinapakalat.
So that is not authentic, Mr. Chair.
Ha?
That is not authentic.
Well, if we define authenticity as to the material, yung hard copy, then maybe masabi natin hindi authentic. Pero ano bang ibang word for that authentic na makapagsabi na yung isang soft copy ay totoo? Which ako mismo nag rule na talagang totoo yan as far as I'm concerned. Andyan yan, pero soft copy nga lang andyan.